Sa ibang balita, makaraan ang halos isang linggo, nabawi na po ng militar ang mga lugar sa Butig, Lanao del Sur na kinubkob ng Maute Group. Pero hindi pa rito natatapos ang military operation. Nakatutok si Jun Veneracion.
Tapos na ang matinding labanan. Bakas na lang ng digmaan ang makikita sa bawat sulok ng bayan ng Butig, Lanao del Sur. Sa loob ng halos isang linggo, naging sentro ito ng labanan ng mga sundalo at ang teroristang Maute Group. Pati moske sa loob ng poblasyon, nagkabutas-butas dahil sa tindi ng putukan.
They occupy this one. So, dapat naging target siya. Well, protected area naman yung most alam natin yan. Pero kung in-occupy, may threat, di ba?
Ang lumang municipal hall ng Butig, watawat ng Pilipinas na ngayon ang nakataas. Nung inukupahan ng Maute ang lumang munisipyo, watawat ang International Terror Group na ISIS ang itinaas nila dito.
Insulto sa atin na dapat ito'y teritoryo ng Pilipinas, na dapat ang winawagayway dito ay bandila ng Pilipinas.
Ito yung isa sa mga lugar dito sa bayan ng Butig kung saan napakatindi yung naging bakbakan sa pagitan ng mga sundalo at ng mga miyembro ng Maute Group. Mga bahay, mga bintana, nagkawasak-wasak dahil sa ilang araw na putukan. Ang mga yero, daig pa ang binagyo. Nagkalat din ang mga apat na letrang bandalismo. Lantarang sinasabi ng Maute na kaalyado nito ang terror group na ISIS. May mga foxhole rin at bunker sa mga hindi inaasahang lugar. Dito raw nagkubli ang mga terorista habang inaasinta ang mga palusob na tropa ng gobyerno. May dalang panganib naman ang mga hindi pumutok na M203 at rifle grenade na naiwan makaraan ng labanan. Pero ang mas nakakatakot ay ang mga improvised explosive device na itinanim ng Maute. Kahapon nga isang sundalo ang sugatan nang matalisod ang wire na kinabitan ng IED. Kaya walang tigil ang clearing operation ng mga bomb experts ng Army. Pati pagbubukas ng mga pinto, kailangan doble ingat.
Dandahan natin na buksan. Hindi natin bigla iingat.
So ingat pala kayo pag ganyan, ha?
Kasi iisa lang ang buhay natin.
Pag ganyan, paano?
Pag ganyan, dandahan lang tapos dandahan tapos.
Dandahan-dahan ninyo bubuksan yan. Okay.
Kasi check mo na yung mga edge nito, baka mayroon mga tripwire.
Oo.
So, dandahan yan.
Dahil mapanganib pa rin, hindi pa pwedeng pabalikin ang mga residenteng lumikas dahil sa bakbakan. Nagkalat pa rin ang mga sundalo sa bayan. Kwento nila, nakakapagtaka raw ang katapangan na ipinakita ng mga terorista nung panahon na sobrang init ng labanan.
Matapang, matatapang ang mga Maute. Oh.
Walang atrasan eh. Hindi may depende sila pag konti na lang siguro, nasa ka sila na atras.
Sa pag-aalaman namin, sir, yung mga adik ang mga, ano, mga drugs ang laging inaano nila. Kaya nagiging matapang sila, sir.
Yung mga Maute?
Oo, sir.
May mga nakita ba kayong mga drug paraphernalia?
Yung tropa namin, sir, naka-recover ng mga paraphernalia sa, ano, sir, sa mga area na pinag-anuhan nila, sir. Pinagtambayan nila.
Bago pa man nagsimula ang opensiba, may mga impormasyon na raw ang militar na may mga miyembro ng Maute ang gumagamit ng shabu. Habang nasa loob kami ng poblasyon ng Butig, may mga paminsan-minsan pa rin putukan.
Ang directive is, lakad lang tayo dun sa mga... Sir, ano yun, sir?
Sa atin yun. Sa atin yun.
Kahit naitaboy na sa Butig ang Maute, magpapatuloy pa rin daw ang pagtugi sa kanila ng mga tropa ng pamahalaan. Mula Butig, Lanao del Sur, Jun Veneracion, nakatutok 24 oras.